Hi guys! Luto-lutuan muna tayo. And meet our baby Coco. Lagi itong bida dito sa bahay. A quick prep lang tayo, mga besh. Ang aking lulutuin, isdang gata. Sabi nga ni kagigising ko lang pero ito na agad ako nag-aayos ng mga gamit sa kusina. Bahala na si gata basta makakain. Dapat lang kasi wala naman tayong trabaho. Ha ha. Di pa nga ni ako nakakasuklay. Pero sige na, halaga tong lutuin. Baka magutom na naman si Universe. Hiwa-hiwa muna tayo habang nagigising pa. Kaya ayun na nga, 3 buwan tayo naka-home quarantine. <laughs> Este, nakalib pala. Dahil sa operasyon, kaya habang nagpapagaling muna, ay certified may bahay muna ang ating peg. Ay, huy! Dahil nga 3 buwan akong tambay sa bahay, hindi dahil sa katamaran. Operahan tayo, bes. At dahil bawal muna ang stress, ito muna ang peg. Isang kusinera ng tahanan. Dati puro pagtitinda lang alam, ngayon ginisang gulay ang alam. Charot. Mas mabango, mas masarap, at wala pang toxic na workmate. Charis! Naku, mahal ko ang aking mga workmate. Ang mga Marie, I miss you na. Matapos akong maoperahan, ang sabi ng doktor, iwasan muna ang mabibigat. Kaya ayun, hindi muna ako nagbubuhat ng stress. At lalong hindi na muna nagbubuhat ng feelings. Sa ngayon, kutsilyo lang muna ang buhat ko. Panghiwa ng sibuyas, panghiwa ng gulay. Ay, sa sobrang haba ng kwento ko, ay hindi ko namalayan na naghahugas ka na pala dyan. Ba't hindi mo inasabi? <laughs> At huwag kayo, akala niyo napakagaling niya magluto. Ha, may kodigo ata yan. <laughs> Yan ay tatanong kaya nagkalasa ang naluto ko. Gawa naman kodigo. Ganun yun. Ready to magisa na pala si Babaita. O yan, ano ba yung gulo ng buhok? Nakasalapid pa yan kagabi pa, hindi pa tinanggal. Ay, sus, Mariosep. Yung anak ko ay nagtago na naman baya sa sulok at pag nakakarinig ng tunog ng kaldero at sampi ay nagatakot, ay bano. Yan ang gulo, ano, ang daming alangit, hindi pa yan nakakapaglinis dyan ay. At ayan na nga po, nagluto na ang isang nilalang na hindi marunong magluto, pero marunong magutom. Habang niluluto ko to, naalala ko nung nasa recovery room ako. Sabi ng nurse, "Ma'am, bawal muna kumilos ha." Eh di ako, "Okay po." Pero sa isip ko, bawal kumilos, pero pwede bang umorder ng milk tea? <laughs> Nung nagpapagaling ako, bawat hakbang parang dramatic scene sa telenovela eh. Parang yung background music ko ay sa bawat paghinga. Kasi literal, bawat hinga ramdam ko ang tahi. Ow!
Pero alam mo, sa kabila ng lahat may natutunan ako. Una, huwag i-google ang symptoms. Kasi ang Google diagnosis eh. Buntis, pag hindi buntis may taning, pag hindi may taning, alien ka na. Ngayon, ako'y nakatayo, nagluluto at nakakain ng bawal kong kainin dati. Kaya mga sis, tandaan, life is short, pero dapat ang fallopian tube, hindi. Kaya naman, cheers to healing, to food, at sa mga babaeng kahit sa mga may tahi ang tiyan, marunong pa rin magluto ng ulam with attitude. Nung unang araw, may nurse na parang stalker, laging nandyan. Sabi ko, "Ma'am, privacy naman." Sabi niya, "Privacy? Sa ward ba? Eh, welcome to hospital life." <laughs> Siyempre, charit lang yon. May masabi lang, may maikwento lang baya. Eh, etong anak ko, gutom na rin yan, kaya nakaabang na sa akin. Tapos na ngani ako, malapit na ako. At siyanong bango baya, kung naaamoy lang nyo are, magugutom kayo, akala nyo ay napakasarap. Ha? Anak ko ngani ay, oh, nagasari-sari na kung saan-saan nandun. At ari ngani ay, oh, kaunting halo lang, tapos na baya. At eto na nga ang aking ginataan tilapia. Ha, kahit ganyan yan, masarap yan. Siyempre, pinagluto ko rin ang aking anak, oh, pagkain ni Coco namin. Atay at saka may carrots. Kaya hanggang dito na lang. Salamat sa pakikinig. Paalam!